Kung ayaw mo pala ng haters, edi wag ka na mag-vlog, simple. Sino bang content creator ang may gusto ng hater? Kaplastikan lang or sarcasm lang yan kung may magsasabing gusto nila ng haters. Totoong yung iba, gusto yung pera na na-generate mula sa haters. Pero hindi nila gusto yung haters mismo. Kasi nga naman, ang totoo, mas madaling mang-trigger ng tao kesa mag-effort gumawa ng quality content. Mas madaling mang-asar kesa magpatawa. In short, mas madaling gatasan ang galit ng tao. Pero for sure, lahat ng nasa social media, kung walang perang involved, eh mas gugustuhin na magkaroon ng fans kesa magkaroon ng haters. Kaso lang kahit ano namang gawin mo, parati namang may haters. Part na ng buhay yan. Kahit kagandahang asal pa ang itinuturo mo o religion, magkakaroon ka pa rin ng hater. Hindi lang sa social media, kahit sa opisina mo lang o paaralan, kahit tahimik ka lang sa isang sulok, magkakaroon ka pa rin ng haters. Imagine, kahit nga ang Diyos, di natin nakikita, may hater pa rin. So ang itinuturo ko lang dito sa page ko, ay kung paano mo sila i-handle or kung paano mo sila magagamit as an advantage. At the same time, nagsisilbing lesson din sa kanila ang mga ginagawa ko para hindi na nila ulitin pa sa iba. Hindi ko na mabilang kung ilang haters na yung natutong magpakumbaba at mag-apologize. Yung iba na nahimik na talaga totally. Yung iba ko pa ngang hater eh parang tropa-tropa ko na lang ngayon sa comment section. Nakakabiruan ko na lang. So siguro naman, working itong ginagawa kong pagko-content sa kanila. Sino bang Diyos ang tinutukoy mo? Okay, para sa mga bago pa lang dito sa page, may playlist kasi ako kung saan sinubukan kong sagutin sa abot na makakaya ang mga tough questions about God. Gaya nito, ito, at marami pang iba. Intentionally, iniwasan kong gumamit ng scriptures and most of the time I only use logic or science. Ang kadalasan ko ngayong nababasang tanong, eh sino daw ba ang Diyos na tinutukoy ko? Madami daw kasing Diyos. Sabi pa nga ng isang nag-comment, eh, there are thousands. Ang tinutukoy kong Diyos sa lahat ng video na yan ay ang Diyos na lumikha sa lahat ng bagay. Pag sinabi mo kasing Diyos na lumikha sa lahat, kahit anong religion pa yan, iisa lang yan. Nagkaroon lang ng differences sa pagkakakilala sa kanya. For example, may mga mababasa ka sa comment section na sinasabing matalino si Gharawi. Meron ka ring mababasa na sinasabing bobo si Gharawi. Does that mean dalawa na si Gharawi? Hindi, di ba? Iisa pa rin ako. Magkakaiba lang sila ng pagkakakilala sa akin. Now kung ang itatanong nyo naman eh, aling religion ang totoo o pinaka-accurate ang pagkakadescribe sa Diyos, dito na natin gagamitin ang ating critical thinking. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman kayo siguro itatapon ng Diyos sa impyerno dahil lang nagkamali kayo ng pagkakakilala sa Kanya, unintentionally. Pero kung sakali lang na naliwanagan kayo sa isang katuruan o religion at naging malinaw sa isip nyo na yun talaga ang totoo at tama pero nagbulag-bulagan kayo at pinili nyo pa rin suwayin ito, Then, pananagutan nyo na yan. Sir, ano po ang gamit mo na AI voice? PWD kasi ako, may kapansanan sa pananalita, gusto ko sana mag-content kaso nahihiya ako magsalita. Boses ko talaga yung gamit ko. Binawasan ko lang ng konting pitch para magkaroon ng depth at mas malamig pakinggan. Natutunan ko yan sa mga DJ ng radio. Pag mas mababa kasi ang pitch, eh parang mas masarap i-absorb lalo na kung mga advice o life lessons ang pinapakinggan mo. Ito ang real voice ko kapag ka walang minus pitch. However, meron talaga mga free AI tools na pwede mong magamit sa pagko-content kung ayaw mong madinig ang boses mo or kung hirap ka magsalita. Gaya nitong Natural Reader, vid.io, or Mic Monster. Kung saan itatype mo lang yung mga gusto mong sabihin, pipili ka ng boses, and babasahin na niya para sa'yo. Yun nga lang, karamihan dyan maganda lang pakinggan pag English. Parang tao talaga.
Hello, I'm Sarah, Gharawi's AI voice assistant.
Pero pag Tagalog, either tunog robot or slang.
Kumusta? Ako si Angelo. Ako ang ginagamit ng ibang content creator sa mga Tagalog film recap.
Wala pa akong nakita so far na magandang Tagalog accent. Yung hiya, isa yan sa pinakamatinding battle ko sa buhay ko. Ang tagal kong nilabanan yan. Hanggang ngayon, mahiyain pa rin ako sa personal. Pero paunti-unti, nako-conquer ko na yung hiya ko sa social media. So I'm wishing you the best na malabanan mo rin yan kasi nagiging hadlang yan minsan para mailabas mo ang full potential mo. Basura ba yung content na nagpapatawa o puro kalokohan? Anumang basura para sa akin ay maaaring hindi basura para sa iba. Ito mismong content ko ay basura na para sa iba. Tulad ng dahon na ito, winawalis lang ito ng iba, pero para sa ibang tao, kabuhayan na yan. Now regarding naman sa content na nagpapatawa o puro kalokohan, as long as napapasaya ka neto, that means may value kang nakukuha at mahalaga yun. Bihira lang ang tao na may skill magpatawa. Nakakapagligtas pa sila ng buhay pag minsan. Nagiging way sila para mapagaan ang loob ng isang taong may pinagdadaanan. Now, ano naman ang basurang content para sa akin? Number 1, mahahalay o malalaswang content. Yung wala nang ginawa kundi magpakita na lang ng singit-singit nila at gumiling sa harap ng camera. Although it may seem harmless sa simula, pero paunti-unti nang dumadagdag yan sa addiction ng kalalakihan until mauwi na sa kamanyakan. Number 2, yung mga content na okay na sana kasi binibigyan ka nila ng valuable content, ang kaso lang eh kukumbinsihin ka nilang gamitin ang kanilang gambling app affiliation link. Number 3, yung intentional na nag-i-spread ng fake news or false information para makapag-generate sila ng hate o takot sa mga tao. Number 4, yung mga pinagkakaperahan yung mga audience sa pamamagitan ng pagbebenta ng false hope. Like for example, sinasabi nilang bilhin mo ang kurso na ito para yumaman ka. Number 5, yung mga pranks na nakakaperwisyo sa ibang tao. May mga pranks naman na matino, meron din naman yung mga sila-sila lang ang naglolokohan, pero pag nakakaabala na to ng ibang tao, basura na to para sa akin. To make it short, ang basurang content para sa akin ay yung mas malaki ang naidulot na harm kesa sa naiibigay nitong value. Naniniwala ka bang money can't buy happiness?
No. Money can definitely buy things that can make you happy. Napaka-plastic mo kung sasabihin mong hindi ka magiging masayang makabili ng sarili mong bahay. O kahit maliit na bagay lang, like hindi ka ba magiging masaya na makabili ng paborito mong pagkain? Or even if tanggalin natin ang material na bagay, yung mahal mo sa buhay for example, nasa hospital at ang only way lang na makasurvive siya ay kung maooperahan siya. You'll definitely need that money kasi happiness mo ang makitang makasurvive siya. However, eto ang catch dyan. Meron tayong tinatawag na hedonic treadmill. Kung ano man ang mabili mo sa pera mo that brings you happiness, magre-reset lang ulit yan sa normal state mo sa paglipas ng panahon. Yung bahay na nabili mo, after few months or years lang, hindi mo na ulit ramdam yung same happiness na yan compare nung kabibili mo pa lang yung bahay. Baka nga mas ramdam mo pa yung stress kasi may tulo pala sa bubong o barado yung drainage. Ganun din lang kung malungkot ka ngayon kasi pumanaw yung mahal mo sa buhay. After few months or years lang, makukuha mo na ulit maging masaya. Siguro mamimiss mo pa rin siya paminsan-minsan, pero hindi ka na magiging kasing lungkot na gaya nung araw na pumanaw siya. You can't have permanent happiness. Ang need mong i-adjust ay ang normal state mo. Kung normal sa'yo maging ungrateful, kahit anong dumating na blessing sa buhay mo, hindi ka talaga magiging masaya. So itry mo lang gawing normal sa'yo ang maging grateful sa lahat ng bagay. At doon mo marirealize na sobrang blessed mo pala, may pera ka man o wala. Sir Gharawi, may 50K ako, saan magandang invest ito? Depende yan sa risk tolerance mo. Gaya ng sinasabi ko, nagkakaiba-iba tayo pagdating dyan. Kung kaya ng oras mong mag-start ng small business, di hamak na mas mapapalago mo yan kaysa i-invest. However, kung hindi ka confident magnegosyo or hindi kaya ng oras mo o talagang mas gusto mo lang i-invest yan, I highly recommend na hati-hatiin mo yan. Ika nga eh, don't put all your eggs in one basket. I-distribute mo yan sa iba't ibang investment para matansya mo sa sarili mo kung saan ka mas magiging comfortable. Let's say yung iba sa mutual funds, yung iba sa stock market, yung iba sa crypto, pwede mo pang hati-hatiin pa yan sa iba't ibang stocks or iba't ibang crypto. Now for example, mula dyan sa 50K, ay may 3K pesos budget ka na plano mong ibili ng Bitcoin. Huwag mo ring ilagay ng buo yan ng isang bagsakan lang. Hati-hatiin mo rin yan ng tagpa 500 or tagwa 1,000, tapos mag dollar cost averaging strategy ka. Feel free to check my video about it na lang kung hindi mo pa napapanood. Pwede kang magsimula muna sa GCash. Meron dyang GInvest. Maraming options na investment dyan. At ang kagandahan dyan ay may mga sasagutan ka muna para ma-assess nila ang risk tolerance mo. Basta tandaan mo lang na habang naka-invest yan, hindi mo basta-basta makukuha ang pera mo minsan. Either dahil sa lock-in period or dahil biglang bumaba ang value. So maganda kung makakapaghanda ka rin ng emergency fund mo. Ang brain ba ang nagpangalan sa kanyang sarili? Last time, I asked Eltart Peeps na magbigay ng silliest question they can think of at susubukan kong bigyan ng seryosong sagot. Sinubukan ko mag-research about how our language started at nalaman ko na sobrang dami pala ng theory dito at walang makapagsabi kung alin sa mga theory ang pinaka-close sa katotohanan. Gaya ng poo-poo theory, kung saan sinabi na nagkaroon ng automatic response ang human mula sa emotion. Or possible din daw ang Yoheho theory kung saan nabuo ito collectively mula sa cooperation ng mga tao. Iba rin sa religious perspective, gaya for example sa Islamic perspective kung saan nakapagsalita na daw agad si Adam, nilikha siya na alam na niya agad ang tawag sa lahat ng bagay at sa kanya na natuto ang mga sumunod na generation. So to answer this question, may three possible answers. Number 1, yes, ang brain natin ang nagpangalan sa sarili niya, kung sino man ang kauna-unahang nakaisip ng salitang brain. Number 2, multiple brains o group of many brains ang nag-cooperate o nagkasundo-sundo para pangalanan ito. Number 3, ang Diyos ang nagpangalan sa brain tapos kumbaga pre-programmed na agad sa kauna-unahang tao na tawagin itong brain. Kailan magbabayad ang umutang sa'yo? Last time, I asked Eltart Peeps na magbigay ng silliest question they can think of at susubukan kong bigyan ng seryosong sagot. I'm sure kaya marami ang natawa sa question na ito kasi most of us ay may bad experience na sa pagpapautang. Personally, hindi ko na mabilang kung ilang tao na ang napautang ko since elementary days hanggang sa tumanda na ako. Pero yung mga marunong magbayad, eh nabilang ko. Lilima lang sila sa buong buhay ko. Sa sobrang rare nila, eh tanda ko pa ang mga names nila. The rest, eh sobrang kakapal na mukha na sa oras na nangungutang sila, kadalasan lalambot talaga ang puso mo sa pagmamakaawa nila. Tapos pag ikaw na ang gipit at hindi mo na sila masingil, either dededmahin ka nila o sila pa ang galit sa'yo. So kung gusto mong mamuhay na walang galit sa puso mo, you have two choices. Option 1, diretsahin mo na, sorry, hindi ako nagpapautang. Need mo rin ma-practice na gawing makunat talaga ang puso mo kasi maraming drama at manipulative tactics ang gagamitin sa'yo hanggat hindi mo sila pinagbibigyan. Nandyan yung igagaslight ka nila, susumbatan, kokonsensyahin, at marami pang iba. Option number 2, ipautang mo lang sa kanila yung money that you can afford to lose. Kasi meron talagang mga tao na deserve naman matulungan, pero hindi mo ito i-consider na utang. Isipin mo na lang na isa itong charity. Kung hindi sila bumayad, at least hindi nasasama ang loob mo. Pero kung nagkaroon ng himala at biglang bumayad nga sila, mafe-feel mo na blessings yung natanggap mo. So, kailan magbabayad ang umutang sa'yo? Huwag ka nang umasa. Kung naniniwala kang may Diyos, bakit kine-question mo siya? Huwag mo questionin ang Panginoon. Ang Diyos ay hindi dapat kine-question. Madalas ako makabasa ng mga tipong ganitong comment sa mga videos ko about God. Paglilinaw lang, sa mga content ko na yan, hindi ako ang nagtatanong. Ako ang tinatanong. Sumasagot lang ako. Masama ba ang sumagot? Naniniwala ako na most of us ay may mga questions about our faith or questions about God. Ang iba nga lang sa atin ay nahihiya na magtanong sa mga mangangaral kasi sasabihan ka nila na kasalanan na magtanong or pagbibintangan ka pa nilang naging atheist na or worse, sasabihin pa nilang nasasaniban ka ng demonyo dahil lang sa nagtanong ka. Hindi mo na mamalayan na yung mga tanong sa utak mo eh parang anay na unti-unting inuubos ang faith mo. Pero pag nakahanap ka naman na makakasagot sa tanong mo, eh mas nagiging matibay palalo ang faith mo than ever before. Aminado akong hindi ko kayang sagutin ang lahat ng questions nyo about God. Pero I'm trying my best para lang kahit papano eh maibalik ko yung paniniwala nyo sa Diyos. Obligasyon ng mga pastor o mangangaral nyo dapat yan. Iniiwasan lang nila.
Tandaan nyo na walang masamang magtanong kung ang intention nyo lang naman ay i-clear ang gumugulo sa isip nyo. Ang masama ay yung magtatanong ka with the intent to destroy someone's faith or para lang ipahiya sila. At para naman sa mga mangangaral at pastor dyan, walang masama na umamin din kayo minsan pag hindi nyo talaga alam ang sagot. Natural lang yon. Tao lang tayo. Hindi talaga natin kayang sagutin ang lahat.
Dami mong alam, punya. Piling matalino. Ang ina mo, hindi ka naman matalino, bobo ka pa, alis ka dyan, wala kang kwenta.
Bakit nga ba may mga tipong ganito na nagagalit pag nakaka-encounter sila ng mga tao na nagsishare ng kaalaman? Isa sa common reason ay dahil sa tinatawag na projection and deflection. Ano ba ito?
Projection is a psychological defense mechanism where an individual unconsciously attributes their own undesirable thoughts, feelings, or traits onto someone else. Deflection is a defense mechanism where a person redirects attention away from themselves and their issues or behaviors by focusing on others.
Or in other words, ito ay ang mga defense mechanism na kung saan ipinapasa nila sa iba yung problema nila sa sarili nila. For example, bumagsak ka sa exam dahil sa kapabayaan mo, pero dahil sa ego mo, hindi mo maamin sa sarili mo na nasa iyo ang pagkukulang. Kaya automatically gagawa ng excuse yung brain mo para sa'yo, ide-deny ang katotohanan, at gagawa ng pekeng reality na yung teacher mo ang hindi marunong magturo. Ganon din lang pag nag-share ka ng kaalaman mo sa iba. Pag hindi ito maunawaan ng isang tao na mataas ang ego, na-o-offend sila. Para sa kanila, ang pag-share mo ng mga bagay na hindi nila maintindihan ay kasing sakit na ng tinawag mo silang bobo. Kaya ang nagiging initial reaction nila ay ang magalit sa'yo at makapagsalita ng mga tipong ganito. Diyos.